So guys, ito, grabe. Wala nang signal, oh. Ganito kapangit yung Starlink pag umuulan. So wala talaga, 0-0. Always searching. Yan, maulan dito ngayon. Yan, panoorin nyo, maulan yan, maulan. Look at, look at. Yan. Yan po, maulan. Maulan na maulan po dito. Yan. Diba? Tingnan natin yung Starlink natin. Yan, always searching pa rin. Ilang minuto na. Ilang segundo na pala. So kanina pa to. Hindi pa ako, yan, offline na naman. So ganun siya ka pangit pag umuulan. So ito ay ano lang, review sa mga gustong bumibili ng Starlink. So ganito talaga siya pag umuulan, no? Pag maulap yung panahon. Tingnan nyo yung panahon. Ayan. Sobrang ulap ng panahon. Pero malakas siya pag mainit, yung mga blue sky, blue sky talaga, wala nang mga nakaharang dyan na mga ulap. Medyo malakas siya. So for now, stay tayo sa walang signal. Sana magawan to ng paraan ng Starlink sa susunod na mga tao, no? Mapag-aralan nila kung paano nila patagusin yung mga signal nila dyan sa malalapad na mga ano, ulap. Siguro pag may mga land base na mga satellite din sila, siguro lalakas to. Direct to satellite tong ano eh, dun sa space, no? So hindi ko alam rin kung paano, <laughs> kung ano talaga. So wala problema, basta oh, itan bumalik na yung ano, maulap pa naman. Maulap, so na-establish. So ayan. So ilan yun? Almost 2 minutes yun. Almost 3. So ayun lang sa lahat ng ano, ito lang ay paalala na baka magalit kayo sa susunod. <laughs> Pag umuulan, mawawala yung signal. So ganito yung Starlink. Yan. Dito lang tayo sa yan, medyo maulan. So pag mainit, blue sky, blue sky talaga, sobrang lakas. So, aabot talaga ng mga 300 Mbps yung lakas ng internet natin. So pag umulan, ito, mawala-wala siya. Minsan may panahon din basta hindi kayo maano yung ulap, hindi makapal, seconds lang, babalik na yung ano, mga seconds lang yung hihintayin mo, mawala yung net, tapos babalik lang. Pero ngayon, medyo makapal talaga yung ulap, oh, sa ulan.
So yan. Nawawala yung internet. Ayan, balikan natin kung nandyan. Nandito pa rin yung gumagalaw yung dish natin. So yan lang. So salamat. Thank you for watching. At sana may nasabi akong tama sa inyo at gusto na gusto nyong malaman. Ayan, di ba? So, nandito pala ako ngayon sa part ng Mindanao, sa probinsya ng Davao de Oro. So, ganito yung panahon namin, lalo na pag beer months. So, ganito. Pero maganda naman kanina yung panahon, lalo pag gabi. So, yan, offline na naman tayo. Nag-red na naman siya. So, yan. Yung computer namin, eh, wala. Diba? So, ganun yun. So, huwag kayong matakot dyan. Natural lang yan sa Starlink. Baka magawan nila ng paraan yan sa susunod. So, tiis-tiis lang muna tayo ngayon. At least pag walang ulan, walang obstruction ng mga ulap, eh, mai-enjoy naman natin yung kalakasan ng signal ng Starlink. No? Enjoy natin yan. So, ganun lang. Maraming salamat sa panonood. So, subscribe to my channel, 2DC3 Vlogs. Paki-hit na rin yung notification bell para updated kayo sa mga videos na i-upload ko. So that's all. Thank you for watching. Bye-bye.